Good morning. Oh, ayan po ang aking lime, oh. Ang laki. Ang aking mga lime. Ayan po. Ayan po ang aking mga lime, mga bunga. Ayan. Ayan po. Oh. Ang lalaki. Nakakatuwa ang aking mga halaman. Nakakawala ng stress. Ayan po. Ayan po. Ayan o. Tapos may tanim ako rito na lime din. Ayan o. Maliit pa lang siya. Pero namumulaklak na. Ayan o. Namumulaklak na po siya. Oh. Ayan. Saka samping isa. Ito po. Ayan o. Ayan. Ang liit-liit. Pero namumulaklak. Tapos, ito pa po ang nakakatuwa. Yung aking kalamansi. Ayan po. Oh. Aking kalamansi. Ayan. Napakarami ng bulaklak. Ayan. Ayan, may mga bunga na rin. Ayan. Ayan po. Ito pong kalamansi ko ay dwarf po ito. Ayan, dwarf. Pero siksik ng bunga at bulaklak. Ayan po. Ayan. Ayan po siya. Kaya nakakatuwa ang aking mga halaman. Pag ako napapagod, tingin lang sa mga halaman. Nakakawala ng stress. Ayan po, ang halaman ko. Ayan. Ayan po. Tapos, ito ang aking mga halaman. Oh. Ayan po. Snake plant. Ayan. Money tree kung tawagin nila. Bonsai. Po. Ayan. Ayan pa po. Ayan pa po yung iba.
Ayan. Marami po akong halaman. Paikot. Ayan po. Ayan, pag ako na-stress, ayan po, sa halaman ko lang binubuhos. Ayan. Ito po. Ayan, oh, mga bonsai po yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan po, ayan.